Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa iyo mga demonyo na gumagambala sa katawan ko, Santi Francis.
Bumibigat yung katawan ko. Parang ano, ewan ko ba?
Bukas, ano, alisin mga bata yun.
Hindi ko na.
Nahirapan ka huminga.
Oo. Nahirapan na nga akong kumilos. Naaawa na ako sa mga anak ko. Hindi ko na alam kung paano ko na ano yung mga anak ko. Pati yung sarili ko. Hindi ko na rin maikilos ng maayos.
O ganito sir ha, magtulungan tayo.
Sige po.
Aalisin ko yung inilagay sa'yo, pero hindi ako mangangako na gagaling ka.
Opo.
Kasi pag pinatay ko yung gumagambala sa'yo, pwede ka rin mamatay. Kaya kung ano man yung mga naging kasalanan mo, hingi mo ng tawad sa ating Ama.
Oo.
No?
Opo.
Ito pa kuha ng tubig na meron. Painumin ko muna ito.
Tubig daw.
Ayun yung tubig yun.
May asin na yan?
Ay.
Kuha ka asin. Uy. Yung pang-ipit nandoon. Sige. Ay, hawakan. Hindi yung pang-ipit.
Diba yung dito siya umiinom?
Ay, iniinuman niya tong may straw?
Opo.
Oh, yun.
Oh, ito yung ano, tubig. Nakuha ko na may asin.
Asin.
Ayun yung binili kong tubig.
Inom ka muna. Para matanggal yung hinga mo.
Go! Book! Book!
Ano kasi, ay, ambo, tanggalin yung mga ano, tanggalin yung mga lana.
Upo siya, upo mo, upo mo. Upo siya, upo, upo, upo siya.
Ano ba yun? Ano ba?
Maupo ako.
Upo ka lang ganyan, ganyan lang.
Ubusin ko to.
Kahit konti lang po. Ito, paalala lang ha. Gagawin ko yung best ko. Pag napatay ko yung umano rito, pwede mag-shutdown to. 14 days.
14 days.
Bigyan lang tayo ng 14 days.
Para hindi walang gumagawa ko.
Pero by faith, manalangin tayo na sana mabuhay siya. Kasi ganun din eh. Papatayin siya, wala tayong kalaban-laban. Hindi, anuhin ko na.
Ipita.
Palagay mo siya ate.
Hindi ka dito.
Tita.
Ah, bo, bo, bo.
Sige, ihiga mo siya bo.
Makakaano yun.
Andun sa sasakyan na po, nakalimutan.
Huwag na si Papa mo si ate, sabi ko ako na.
Asa si Kwan, si Plapla.
Hindi, may sakit din to. May sakit din siya.
May sakit sa puso.
Sa puso?
Kiti.
Opo.
Si Kitty ang ano dati eh.
Sino walang sakit sa puso?
Dito ba?
Sige, di dati ang pinasakan nito. Oh.
Testing natin kung kaya ni Kitty. Hahawak lang naman siya kay Papa mo eh.
Ah, huwag ka lang makipapa kita.
Hahawak ka lang naman kay Papa mo.
Wala, ikaw. Try mo nga ito sa Ano?
Halika dito. Halika dito.
Baka mas malagas ang pa sa puso ko.
Tignan mo kayo mata nito.
Meron din yan.
Ano? Tayo. Ha? Ha? Sa?
Oo, si Papa ang sa'yo.
Higit ka lang saglit. Ay, hirap. Niyari na natin.
Pikit ka, pikit.
Sabi mo kung mainit to ah. Bond paper lang po ito.
Oo.
Ah.
Uminit na.
Lalo mainit.
Ah,
Lalo pa mainit.
opo.
Sige, sabi mo pag di mo na kaya ha.
Oo.
Ay, higupin ko lang yung nilagay sa'yo rito. Ito po yung ihigop. Na.
Mm.
Ah.
Ah, hindi mo na kaya.
Ayan na. Lalo sumasakit.
Oo, na, masakit na.
Nagbabaga na. Ha?
Opo, parang umaga na.
Sa Torre Reporte nito pero tas ang buhay sa kanya yung dakila humihingi ako ng basbas sa'yo na gusto ko yung nilagay sa taong ito. Babae ito. Pwede makausap? Ha? Pwede? Pwede.
Sino po?
Pwede makausap. Sator. Sige, ganyan lang. May init na lalo.
Opo.
Sabi mo, di mo na kaya.
Gapo po ng konti. Ayan.
Oh, di mo na kaya?
Ayan, hindi ko na po kaya.
Oh, tingnan mo kung nawawala na. Tingnan mo kung nawawala na.
Ano, ano, ano.
Oh, didinan ko ha.
Opo.
Oh! Wala na. Wala na.
Wala na po.
Wala na. Din pa ha. Oh!
Oo.
Wala na.
Wala na po.
Okay, nandito na po. Sino yung ipitan? Ito ulitin ko ha.
Ikaw, Kite. Testingin natin, Kite. Sa'yo. Sige.
Ganun, para matapos na yung ano.
Ikaw yung nilipitan nung nakaraan.
Si Plapla, try mo si Plapla nung kay Kito.
Kinakabahan kita.
Sige, po kayo rito.
Hawak ka lang naman kay Papa.
Pero pag nagkaiba yan sa pinapanood nyo,
Tanggalin ko muna yung duwende sa'yo. Ha? May sanib ka rin eh. Huwag mo muna siya hawakan. Wala akong nakikita ang ano sa'yo. Sa doktor, pero duwending itim, tatlo meron. Oh, sakit doktor to, pikit. Ah, wala. <clears throat> Wala.
balik na.
Pero ito yung duwending itim. Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh! Lubayan nyo to, ha? Lubayan nyo to, ha? Nagkakaintindihan tayo, ha? Lubayan nyo tong taong to, ha?
Pumasok.
Nagkakaintindihan pala. Nagkakaintindihan? Alisin nyo to, ha? Alisin nyo yung nilalagay nyo rito sa taong to, ha? Sagot! Nagkakaintindihan? Ha? Nagkakaintindihan? Sagot na maayos. Opo. Lubayan nyo to, ha? Ha? Huwag kayong magmamahal ng tao, ha? Ibang mundo nyo. Nagkakaintindihan? Nagkakaintindihan? Ha? Bumalik kayo sa ano nyo, mundo nyo, ha? Ha? Bumalik kayo sa mundo nyo. Nagkakaintindihan? Matagal mo nang gusto to? Matagal mo nang gusto? Opo. Sinipingan mo na to ilang beses? Ilang beses mo sinipingan to? Ilan? Ilang beses mo sinipingan tong babaeng to? Ha? Dalawa. Ha? Walang iya ka. Sige, dalawang kamay. Pagano, pagano. Sige, sige, sige. Baklas, baklas. Baklas. Alimata. Puh! Baklas, baklas. Baklas. Sige pa, sige pa. Huwag kayong magmamahal ng tao, ha? Ha? Nagkakaintindihan? Sige. Kaya ka. Kilala mo ako? Ha? O, magpapakilala ako, ha? Ako ang Team Apo ng Zambales. Ako ang makakalaban nyo rito. Ha? Sige pa, sige pa. O, ibibigay ko sa'yo kamatayan. Baka balikan mo to eh. Panginoon kong Jesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo, napatay ko, gumagambala sa babae ito. San Ipratris, Sakmek. Patay. Pangalan nito?
June Christie.
Hmm?
June Christie.
John Christie po.
Sa ngalan ni Jesus, balik sa katawan mo. Ate. Kami na yun, ano? Tubig na mesa. Anong mga sinabi mo?
Ang tubig na may asin.
Tubig.
Kahit isa? Ito, makakapasok to.
Opo.
Makakausap natin. Sige, sige. Ayan na lang, ayan na lang. Pwede na lang ipapasok na. Inom ka. <coughs> O, ready tayo ha. Sasaglitin ko lang ha. Ha? Bigyan mo ng arga.
Pikit, pikit. Oh, uulitin natin, wala na akong makita sa'yo. Pero may bibira sana sa'yo. Buti maagapan natin. Ito lang ha. Ha? Sige, para ano. Ito yung kanina. Wala akong makita sa yung doktor. Sakit doktor, wala. Ngayon yung duwending itim, napatay na natin, wala na rin gumagambala. Oh. Sakit doktor? Oh. Wala. Duwending itim yung kanina. Oh, ay sorry. Tumunog. Wala. Kulam, wala rin po akong makita sa'yo. Okay. Wala. Hawakan mo yung kamay niya. Yan. Eh, ready na tayo ha.
So, ito yung sabi ko sa'yo, Tol, di ba? Pagkayari doon, nilamig ko, kalahating katawan.
Hmm. Ayun na yun.
Sige. Bibirahin kasi kayo. Pag namatay si tatay, may kasunod isang babae. Ibobote na ho itong Biyernes. Ready tayo ha. O ito, pag ito sumakit, may sakit doktor si tatay. Pero sinasabi ko sa inyo lahat, nakikitaan kung may sakit doktor talaga siya. Pinalo. Kumbaga doon niya enter para mamatay siya. 14 days ang nakikita ko. Ito yung sakit doktor ko ha. Inipitan ko si ate, hindi sumakit. Ibig sabihin wala siyang sakit doktor. Pero ngayon magkahawak na sila. Doon lang mag-uumpisa yung body contact. Ito ang sakit doktor, pikit.
Ah!
Meron.
Ibig sabihin magkahawak na sila, may sakit doktor.
May sakit ko.
Ito naman po yung mga demonyo at yung sumusundo sa'yo, tay.
Ah!
Yung sumusundo sa'yo.
Laking bunganga ah.
At nandito, ayun yung isa, oh. Alis ka muna.
Thank you.
Tatamaan ka sa akin. Ito yung kulam.
Ah!
Sa Repo, Teneto Perarota, sino gumagambala kay tatay?
Ah!
Mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Ah!
Diyos sa lahat, Diyos ang kinakatakutan sa piano.
Ah! Ah!
Paktum, pigabit, pikartum.
Ah!
Puh!
Ah! Ah!
Tatanggalin nilagay mo kay tatay?
Ah!
Tatanggalin mo.
Ama!
Tatanggalin mo.
Ama!
Bakit niya papatayin si tatay?
Ah.
Inggit, galit.
Galit!
Galit, bakit ka nagagalit?
Ah!
Bigyan mo ko magandang dahilan.
Ah! Ah!
Bigyan mo ako magandang dahilan!
Ah! Ah!
Bakit ka nagagalit?
Ah!
Dahil?
Ah!
Dahil?
Masakit! Masakit!
Ano? Ano? Ano masakit?
Masakit! Masakit!
Tatanggalin nyo nilagay nyo.
Oo po.
Tatanggalin nyo. Sige, baklas, baklas.
Oo po. Opo.
Pag ano, pag ano, pag ano, pag ano, pag ano.
Opo.
Tay, isa lang ano ko sa'yo.
Opo. Opo.
Naway gumaling ka.
Opo.
Sige, baklas mo, baklas mo.
Opo.
Ilan kayo bumibira? Marami kayo?
Opo. Opo.
Marami? Ilan?
Opo.
7 kayo, di ba?
Opo.
Tama? O, bakit ngayon umiiyak ka?
Opo. Opo. Aray, masakit na.
Ha? Ha? Kamag-anak, hindi.
Opo.
Kamag-anak kayo. O sige, pwede bang malaman sino ka?
Opo.
Babae ka? Sino?
Sino? Sino ka? Kamag-anak, kaibigan? Ah, kamag-anak? Ha? Sagot! Puh! Sige, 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 baklas. Kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang. Ah, Nay, pwede niyong kausapin. Nakapasa ko ito.
Tanungin mo, sabi mo, bakit ginawa niya si kuya?
Pero ito, pagka pinatay ko to, pasensyahan.
Bakit ba naman ginawa mo ito?
Nagagalit daw po sila. Sige. O, umayos ka ngayon. Masakit. Bakit yung ginawa ninyo kay tatay, hindi ba masakit?
Masakit.
Ha?
Masakit. Sobra.
Sobra. Ah, paano yan? Papatayin nyo na to, oh. Tama? Opo. Bakit nyo papatayin si tatay? Inggit, nagagalit. Galit po.
Galit.
Babae po ito.
Galit.
Bakit kayo nagagalit? Dahil?
Masakit.
Dahil. Bakit kayo nagagalit? Ah, may nagawa ba siyang kasalanan? Wala. Wala. Ah. O bakit niyo papatayin? Ah. Bakit niyo nga papatayin?
Masakit.
Pwede tayo mag-usap. Pwede. Pwede. Taga saan yung mga kasama mo? Andito lang o nasa malayo? Ha? Ano?
Dito.
Andito lang.
Oh.
Ha? Paano yan?
Oh.
Pag namatay to, papatayin ko din kayo.
Oh.
Kasunduan, ha? Ha? Sige. Sator. Puh! Ano? Ha? Ha? Papatayin ko to kayo, ha? Pingin po akong bote na walang laman. Ikukulong ko to. Tablahan na lang mangyayari. O, humingi ang tawad sa pamilya pala. Ha? O, matandang lalaki naman po ito. Pamilya mo sila? Hindi. Hindi. Ah, ibig sabihin, kasama ka sa bumibira na to, matanda ka. Ha? Oo, oo, matanda na po itong lalaki. Nandito ka lang ba? Ayos ang salita. Andito ka rin. Ibig sabihin, sa lugar na to, marami kayo. Ha? Ha? Ilang taon ka na matanda ka? Ilang taon? Ilang taon? 70. 70 sarado, ano? Oo, 70. Paano yan? Hindi ako papayag na ginaganto niyo mga tao. Kilala mo ako, hindi? Hindi. O, magpapakilala ako ha. Ako, Team Apo Chalyn, Apo Eric. Ayoko sa lahat yung papapatay kayo. Ha? Ha? Ilan na napatay mo? Sabihin mo lang. Ilan? Dalawa. Pangatlo to?
Sagot na maayos! Pangatlo to. O, papatayin din kita, ikukulong kita. Tablahan tayo, ha? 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 Hindi ka ba hingi ng tawad sa pamilyang to? Ano? Sensya na. Maayos, maayos. Saan ka banda? Pataas o pababa? Saan? Saan? Pataas ka dito, sa area na to. Ha? Anong pinakain nyo rito? Anong hinalo nyo? Ha? Ha? Anong gamit nyo? Manika o kandilang itim? Ha? Kandilang itim. Kasi pag kandilang itim, surbol po, papatay na to. Pag manika naman, pahirapan. Depende sa gusto nila. O, paano yan? Humingi kang tawad pala sa kanila. Paano ka harap sa ating amang dakila kung ganyan ginagawa nyo? Uulitin ko ha. Ang bahay mo ba, pababa o pataas? Pataas. Ibig sabihin, nandiyan ka ngayon. Wala ka ngayon dyan. Nasaan ka ngayon? Gusto ko lang malaman. Malayo ka ngayon. Ha? Anong inano nyo rito? Kandila? Ha? Kailan mamamatay to? Sa bilang ko ng 14 days. Kailan? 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 Ah, kailan? 14 days ang bilang? Ha? O, 14 days bilang mo tayo simula ngayon. O, paano yan? Ha? Ilan kayo bumira? Ilan kayo bumira? Ilan? Marami. Grabe kay kumana ng tao. Oh. Kawawa, oh. Tingnan nyo, nahihirapan na, oh. Ha? Paano yan? Patayan na lang tayo, ha? Yung bote.
Pwede na tayo?
Asan may takip ito? Okay, sige. Ito, wag ikaw umano kasi may bantay ka eh.
Hmm.
Si Kidlat nasa tabi mo.
Sige na, ikaw.
Ikaw dito ka.
Masarado mo bigla.
O, parusahan tayo, ha?
Ay, kuya, alalayan mo yung ano, alalayan mo yung takip kuya.
Ha? Ha?
Ihanda mo yung takip.
Panginoon kong Hesus, aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na ikulong ko ang gumambala sa pamilyang ito. San Ipratris Akmet Atal. Puh! O, pag ginanyan ko, sara mo ha. Isa, dalawa.
Tara mo agad.
Pangalan ulit nito.
John Christine.
Sa ngalan ni Jesus, balik. Ate. Tubig. O, titignan natin kung wala na akong makita kay tatay. Inom, inom. Ito, last na to. Pero wala na akong makita. Clear na clear na. Ang magiging ano lang namin dito, doktor.
Tayo, manalangin lang tayo ha. Alam mo, sa totoo lang, gusto ko mabuhay ka.
Opo.
Hilingin natin sa Panginoon kung ano man yung mga naging kasalanan mo nung kalakasan mo. Hingin mo ng tawad kasi tao lamang tayo na nagkakasala. No? O, tinan nyo po ha, tinan nyo maigi.
Ito na dito, ito na. Ito na ginagawa.
Sakit doktor, pag ito sumakit, positive tayo na may sakit doktor ka.
Ouch!
Sakit doktor po talaga. Pero wala na akong makitang engkanto, demonyo at tagasundo.
Ito
Balik tayo sa sakit doktor, dalawang daliri lang.
Ouch!
Sakit. At kulam, wala na rin po akong makita.
Doktor na lang.
Wala na. Doktor talaga. Okay na, okay na.
Kaya po, yung isa na sinasabi niyo may isusunod na babae. Sabi niyo kanina may isusunod na.
Mamaya ko na lang ituro ko sino. Shoutout sa lahat. Nandito si Team Apo Eric, Apo Chalyn. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Ito po, ipanalangin po natin si tatay at ang buong pamilyang to na maligtas sa mga ganyang gawain ng mga hayop niyan. Kayong mga mangkukulam, ako ang birahin nyo. Huwag yung mga ganitong tao. Kawawa oh. Okay lang po yun. Dumidigay siya. Ibig sabihin, nawawala na po siya. Maraming salamat sa kay Roy Ben Capistrano, sa Brunei ng Team Apo, kay Marvin, kay Brother Ken, at saka sa aking kasama na isang manggagamot din po. At sa mga sumusuporta sa buong Team God's Way, maraming maraming salamat. Sana po masuportahan niyo po ako. At maraming salamat kay Tito ko na may bantay din po na si Kidlat. Muli ako ang Team Apo Eric, Apo Chalyn, magandang hapon. Puh!